Sana huwag niyong makalimutan yung tatlong sessions na trap. Dapat hindi natin makalimutan kung pwede balik-balikan natin kung saan tayo natatrap. No? So, tatlo yun. Tatlong sessions yun. At sinundan iyan ng free will. At ang ating pinag-uusapan sa pangatlong linggo na to ay connected. Connected to sa trap, connected to sa free will. No? At higit sa lahat, connected do sa nakaraan, let it go. No? Let it go. Defy or lose. No? So, yung ating ano, yung pangalawa na bahagi, okay ba ito? Hindi ko nakikita yung ating ano. Okay. So, yung growth series na tinatawag, Growth in the Spirit Seminar, merong walong topic yun. No? Yung walo na yun ay loving God, Christian love, faith, at saka guidance. Sabi nga, yung apat na yun ay magkakadikit, parang isang pamilya. Pero on the other hand, merong apat na kadugtong pa rin dito sa ating pinag-uusapan that we have to really take good care and listen and learn from this. No? Apat. Yung apat na to ay yung repairing wrongdoing. So, yung wrongdoing, alam natin lahat yun. May kani-kanya tayong bisyo or anong tawag doon, nakagawian, no, wrongdoing. And then nandyan yung overcoming the works of the evil spirits. And then the other one is overcoming the flesh, no? Yung pita ng laman. And then the other one, which is the world and Christian community. Dito sa world and Christian community, dito natin matututunan yung paano tayo magiging malakas na Kristiyano. Paano tayo makikibaka sa araw-araw na hindi pwedeng pitik-pitikin ng mundo. Pero ang pinakamabigat talaga para sa akin is yung overcoming the flesh. The work of the evil spirit is mga ano lang yan, bulong-bulong lang yan. Pero yung flesh, pagkamalakas yan, malamang ang panalo. No, malamang ang panalo.
Bakit? Kasi parang inihahalin tulad ko yan sa mga boksingero. Ang mga boksingero, kahit na anong lakas ng kamao, no? Kahit isang suntok lang ay pwedeng makapagpatumba. Pero kung yung kalaban ay pinag-aralan yung strategy at yung kung paano nagsusway yung right hand or left hand, no? Kung paano sinasalag, no? Yung mga mahilig sa boxing, kung paano mo sasalagin at pagsalag mo, eh meron ka ng counter punch, no? Siguradong kahit na anong lakas, babagsak. No? So, meaning to say, sa ating buhay, kailangan natin ng ganun, meron tayong strategy. Ang problema sa kalaban, the works of the evil spirit, no? Nakikita natin, kaya natin. Ang problema yung flesh pag nangibabaw. Yan ang pinakamahirap. Diba? Kapag minsan kahit sabihin mong hindi ka naman palaaway, hindi naman mainitin ang ulo mo, there are moments in our lives, sabi ko nga, na minsan kahit last week, sabi ko nga, kahit 5 years ka na sa gawain, 10 years, 15 years, minsan biglang sa situation ng buhay, eh bigla kang nag-explode dahil mahina ka na pala. No? Tatimingan ka lang yung hina mo. Pag tinamaan yung hina mo na yun, yun na. No? Ikaw na yung mananakaut ng mundo. No? So the evil spirit is also waiting for that particular time na kahit na nung haba ng panahon ng iyong paglilingkod, isang pagtitingnan lang niya pag mahinang-mahina ka na, then darating yung isang sitwasyon, bigla ka na lang. Dahil hindi mo na pagwagian, hindi mo na palakas ang iyong sarili, yung relationship mo kay Lord ay hindi nabuo, no? At hindi ka naging faithful, no? Doon sa relasyon mo, eh, pwede kang pitik-pitikin. Pero habang araw-araw na nandyan ka, buo ang iyong sistema, buo ang iyong pananaw, buo yung iyong desisyon sa buhay to follow Christ, mahihirapan din demonyo. No? Pag yung sarili mo ay lagi mong inaalagaan, no? Eh, matibay ka. No? Amen?
Amen.
Take good care of, sige na, tuloy niyo. Ha? Take good care of your self.
<laughs> Kasi pag sinabi niyong take good care of yourself, sasabihin ko naman take good care of your heart. Kaya hindi rin kayo tatama. <laughs> Hello? So, kailangan yun. No? Kailangan natin yun. So, again, tuloy-tuloy ang ating pag-aaral. Dalawa na to. No? Kita nyo, ha? Yayamanin tayo. Dito tayo. Okay. Yun. Okay. So, ano nga ba talaga? Pasadahan lang natin. Pero na mas marami pa dito pagpasada. Sa Galatians 5:19 to 21, sabi, may mga bagay yung kahinaan ng ating flesh, pakikiapid, kahalayan, kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam. Tingnan mo yung katabi mo. Uy, kasama yan. Marami, alam nyo, medyo matagal na nga lang, meron tayong mga uma-attend sa mga CLSC na mga mangkukulam. No, totoo yan. May naging member tayo. Alam, nung una pa lang, wala pa tayong chapter, may member tayo. Ano, kaibigan ni Brother Lito to, si Brother Dindo. Napakabait. Nakwento ko na to, napakabait. Nasa music ministry. Kaya ingat kayo sa music ministry, ha. Titingnan nyo yung membership ng mga member dyan, no? Ang kanyang nanay ay mangkukulam. No? Mangkukulam yung nanay. Isa nakikita rin sa member yan kung mukhang mangkukulam. No? So, mangkukulam yun. Pero napaka-joyful. No? Nung unang panahon pa lang, si Brother Lito at saka si Dindo, pareho ng ugali yan eh. Pagka nandiyan kasama mo, masaya. No? Masaya yan, jolly yan, di ba si Dindo? Very jolly. Pero ang katotohanan, sa likod ng telon, eh meron pala siyang itinatago na isang lihim. Yan. Isang lihim ng ang kanyang nanay ay mangkukulam. At yan ay napatunayan din sa marami pang seminars. Kaya kahit na mangkukulam, no, hindi mo mahalata, umaattend talaga ng mga yan, ng mga gawain. Kaya ako lagi kong tinitingnan yung mata eh. Pag yan ay hindi na makatingin ng diretso, may lahi na yan. Totoo yan! Huwag niyong pagtawanan yan. Oh, ano nga ba yung sabi? Ang ano daw ng buhay ay nakaano sa mata. No? Tingnan mo yung katabi mo, titigan mo. Pag hindi yan makatingin ng diretso, meron na yan, may lahi yan.
Ano ka?
Paano siya sa...
Katotohanan niya.
Hindi, oo, totoo yan.
Bukod sa mangkukulam, maraming, marami talagang possessions of the evil spirit. So anyway, ano lang yan, nadaanan lang, no? Ba't ba napunta ako sa mangkukulam? Pagkapuot, pagsaway, pag-aaway-away, pagseselos. No? Mga pita ng laman yan. Pagseselos, pagkakagalit, kasakiman. No? Pag nagbigay ng love offering, 20 pesos hanggang ngayon, tandaan na niya, 20 pesos. Sakim yan. No? Hindi na natutong magbigay, no? Sa Diyos. No? Okay, so pagkakampi-kampi. No? Yan ay nasa pita ng laman. Pagkakabahabahagi, pagkakainggit, pagpatay, paglalasing. No? Yung mga asawa ng bawat isa, mga lasenggo pa, eh, talagang ano yan, bagsak talaga. No? Walang habas na pagsasaya at iba pang katulad nito. Ito yung mga weaknesses ng bawat isa sa atin. So, last week sabi nga, let it go. Yung ating bisyo at saka yung iba, yung mga mapanirang puri. No? Okay, so, yun. So, dun sa Exodus 34:7, ang sinasabi sa lahat ng mga wrongdoings, repairing wrongdoings or wrongdoings, sabi diyan, He will not let wrongdoers go free. No? Yung mga wrongdoing, hindi tayo makakatakas. No? But will send punishment on children for the sins of their... Hindi naman nadam, di ba damay tayo, no? Kaya hindi mo masisisi yung bawat isa eh. Baka mamaya damay lang yan. Damay nung mga forefathers. No? Sins of their fathers on their children's children to the third and fourth generation. Kaya merong dugo na nananalaytay dyan. Kung chismosa yan, ay hindi naman talaga siya, pero parang ano na yan, namana na yan. Namana. Pero ang pinakamagandang, huwag kayong mabahala dyan, ang pinakamaganda is you are here serving God.
Amen.
Pinuputol kasi ni Lord yun. Pag ikaw ay tinawag, puputulin lahat ng mga, ano, ng mga curse, no? Yan, puputulin niya isa-isa yan. Pati sungay, puputulin niya. No? Pati kaligayahan mo, no? Ibibigay ng Diyos. No? Siyempre, kapag ka nandyan, yun yung magbabago. Nagbabago na yung, kapag ka tinawag ka na ng Diyos, tungo na yan sa pagbabago.
Yes.
So, pero sabi nga doon sa Colossians 1:21, kayo'y malayo sa Diyos at naging kaaway.